At yun, may bisita tayo, mga idol natin from Amingon. Yan na. Uy, carbon. Carbon, tunay. Ito?
Carbon ko yan.
Oh. Yari, magpaayos si idol. Yan na. Yung wheelset daw niya may tama. Kaya ayusin natin yan.
At iyon, what's up sa inyo mga idolo? At for today's video ay meron na naman tayong idolo na kailangan ng ating serbisyo. Kaya ayan, wala nang intro-intro, hinanap na agad natin yung issue. At yun pala nga ni ay nasaya daw yung kanyang gulong doon sa gilid. At yan na, sabi ko ay nako, basic basic lang yan. Kaya ayan, tinanggal na nga natin yung kanyang drop out doon sa frame kasi may sira yung kanyang drop out mga idolo. At yun na nga, nakita mo naman talagang laglag ang paliwanag. Pero okay lang yan kasi aayusin naman natin yan mamaya. At yan, sa ngayon mag-focus muna tayo dito sa aayusin natin na gulong or yung kanyang wheelset. At yan, tamang kamay lang sa pagbaklas. At nako, napaka basic lang mga idolo. At nako, ayan na, kinabit na natin para naman masipat natin ng maayos yung ating aalignin. At nako, shout out sa mga idolo ko dyan na patuloy pa rin sumusubaybay at nagsishare ng mga videos na aking nilalabas. Nako, daghang salamat mga idolo at sana magkita tayo sa mga rides. At yun na nga ni, maisama ko man laang kayo din sa aking vlog. At hindi pa nga ni ako makapagtago ngayon ng mga blessings kasi medyo busy pa si idolo. Kaya huwag kayong mag-alala, darating din yung oras na yan na, na intay-intay ninyo. At nairi na, inupo na nga ni natin at nako, talagang may tama yung kanyang rim. Ay sabi ko, nako, ay talagang ah, banata natin ito at kailangan, kailangan at nang si idolo naman ay makasipa ng maayos. At shoutout nga pala dun sa nagpagawa ng kanyang bike ay kay Sian Cambe. Yun daw ang tawag, pero may full name pa yan. At nako, maganda yung mga kasama yun. Nako naman, baka idol yan. At yun na nga ni, pagkatapos nga ni noon ay nabawasan na natin yung sumasayad at nasentro na natin. Ngayon naman ay pipinish na natin siya, yung magandang pagkadali baga naman. At nako, ay mukhang mapapalaban na naman itong idolo natin ito ng trail. At nako, ay kung napapanood mo itong video na ito, ay nasaan ka baga ngayon? Ay shoutout na lang sa iyo dyan kung saan man nakakabot itong video na to. Yan na. At kita mo naman yan, maya maya nga ni ay talagang pandiinan na yung ating pag-align. At nako, malapit na rin itong matapos. At yan na nga ni, pinaikot-ikot na nga ni natin yan. Nako, parang yung pagpapaikot sa'yo ng ex mo, aw, parang mali ata yun na.
Ay Jesus! At maya maya nga na ay talagang tuloy yan at nasipat pa maigi o kita mo naman yan. Nako, patin mo utoy at baka hindi tumama. Ay nako naman, o kita mo naman yan. Siyempre, baka idol yan at kita mo naman yan. Pagtapos man din naman ay sabay ganun man din agad sabay baklas. At nako ay takid na natin yan. At nang sina idolo ay makasibat na agad. At yun na, tinuro ko na nga na yung tama nung kanyang drop out. Ay sabi ko kay idol ay nako, ay dapat apalitan mo na yan. Pero meron ako din siguro at sinukat ko nga ni kung siya'y magasakto. Pero yun, abaw ay tumama naman ay siyang siya nga ni yun. At nako ay wala pa raw siyang budget.
Wow.
Kaya ayun, hindi muna niya binili at pinagtiyagaan muna yung kanyang drop out. At kita mo naman yan mga idolo at binalik na nga ni natin yung kanyang gulong doon sa rim. At yun na, para naman makasibat na agad si idolo. Ay sus naman, kita mo naman yan, yung idolo pala natin na yan ay taga roon sa Kawit. Nako, marami tayong idol dyan sa parting Kawit.
Wow.
Kaya shoutout sa inyo mga idolo. At nako, alam ko yung may mga nagatawag sa akin yung pag nadaan ako dyan. Ay nako, ay pasensya na mat di ko kayo natitigilan. At yaan nyo pag nagka-sticker ay di ah, daanan ko na lang kayo dyan baga.
Wow.
Kita mo naman yun. Basta salamat sa suporta at sa mga pag-share ng video at pag-like and comment na rin. At pagkatapos nga niyan ay nakabit na nga ni natin. At para naman makita natin kung talagang effective ang ginawa natin na paggamot sa kanyang sakit. At yan na nga ni ay kita mo naman yun. Ay dahil sira yung drop out, ganun ang ginawa ko. Pinatid ko na lang yung kadena at sinuot ko na lang ulit doon. At talagang napahirapan ako maigi pagkabit ba ng drop out naman. At kumupit baga ay kapag binalik natin ay baka lalong maputol, ay play safe lang tayo mga idolo at baka lalong lumaki ang gastos ng may-ari. At sabi ko nga ni ay sa sunod ay ipapalitan na niya para naman mas maganda. At iyan na, natapos na at pinatisting ko na nga ni kay idolo. At iyan na nga ni ay pagka maya-maya man din ay okay, kita mo naman yan ay sus.
Sige, nagaputok talaga yan. Wala nang sabit.
Ayan, laking tuwa na yun at nabaw naman at easy money naman tayo mga idolo. Maraming salamat sa pagsama dito sa aking video at meron naman tayong tulungang idolo.
Idol.
Ride safe sa atin lahat. Bye bye!